So, dito tayo sa Jollibee Red Deer.
Of course. Jollibee.
<laughs> Meron tayo ditong libre daw na peach mango pie. Maraming maraming salamat mula sa Jollibee dito sa Red Deer. Uy, ayun na. Tapos na kaagad yung mga hiniwa ni JC ng mga ano, mga maskara ng baboy. Panalo. Sa kanya inilagay yung kanyang sikreto. Di natin sasabihin kung ano yung mga sikreto dyan.
Sibuyas at sili.
Oo. Walang betchin yan mga kaberks.
<laughs> Mga isang dakot lang. <laughs>
<laughs> Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Chris Kusinero at Angelo.
At Angelo.
Ngayong araw pupunta tayo ng Sylvan Lake. Maglilibot tayo doon, pero bago doon dadaan muna tayo ng Red Deer. So samahan nyo kami at dyan lang kayo. Explore na naman natin ang Alberta. Pero this time Sylvan Lake saka Red Deer. So ready?
Let's go. Let's go, let's go.
Let's go, ready? Nandito na tayo ngayon sa Red Deer at kakain muna kami ni Angelo at nagugutom na kami. So dito tayo sa Jollibee Red Deer.
Of course.
<laughs> So tara, pasok muna tayo, kain muna tayo saglit.
Jollibee.
Kahit na nasaan kami, basta may Jollibee, doon kami talaga kumakain madalas eh. <laughs> Hindi kami nagsasawa.
Totoo.
Hello ma'am. So nandito tayo sa Red Deer. Jollibee Red Deer. Hello po Kaberks. <laughs> Hello.
Ay ba yan?
Oh. <laughs>
Vlogger ba yan? Hello po.
Hello po. Pengi po ako ano, 6 pieces. Yung 6 pieces na mayroon ng rice, drinks.
Six-piece meal deal. Do you want two steamed rice and drinks?
Ah po, please. Ah po, please.
What about your drink, sir?
Ah, soda po.
Soda for both?
Opo, meron ba kayo? Wala.
Spicy original flavor.
Zero Coke po, kung pwede.
We have ano lang po, Pepsi and the left side po.
Diet. Bas. Ah, okay.
You can choose, sir.
Ah, okay.
Chris Kusinero.
Chris Kusinero. Ay, nanggaling na yata dito one time. Yeah, okay.
Meron tayo ditong libre daw na peach mango pie.
Mango pie, yes.
Maraming maraming salamat mula sa Jollibee dito sa Red Deer.
Red Deer. Punta kayo, guys.
Yun. Maraming maraming salamat po. Imbitahan niyo sila.
Punta kayo, guys, sa Red Deer Jollibee.
Ayun. Salamat po.
Salamat po.
Thank you.
Enjoy.
Thank you po. Salamat. So, thank you very much sa palibreng pie. <laughs> Ayos. So, tapos na yung ating lunch kasama si Jollibee. Ito si Jollibee. Ito si Jolly Boy. <laughs> So, saan tayo? Diretso na tayo sa Sylvan Lake, no?
Diretso tayo Sylvan Lake.
Diretso na tayo sa Sylvan Lake, mga kaberks. So, kaberks, andito na tayo sa Sylvan Lake. Pero ngayon yung lake nila is frozen. Frozen yung lake at saka ang daming tao dito ngayon dahil weekend. At Saturday ngayon. Bago kami pumunta sa kaibigan kong sila Anna, dumaan na muna kami rito ni Angelo. At para maipakita sa inyo yung ganda ng Sylvan Lake pagka winter. Iyon. So Sylvan Lake, always wear a helmet, no vehicles in the ice. Laki nitong area na to. Ang dami mga nag-skating. <laughs> Panalo. Tsaka dami rin mga sasakyan dito. Hanggang dun. Dati pagka summer, nandoon kami, namimingwit kami doon sa pinakadulo doon. Pero ngayon wala kang makitang tubig. Lahat is punong-puno ng ice. Kapag nandito ka, nag-skate ka, kailangan meron kang mainit na kape kasi sobrang lamig. Kagaya niyan. Oh, dami nilang kape oh. <laughs> May mga Tim Hortons coffee sila dyan. <laughs> Andito na tayo ngayon sa bahay ni Ana Kabili.
Here's your car.
<laughs> Ano nilalaro nyo?
What's the name called? What's the game called? Zachary? Bad dog.
Mad Dog? Bad Dog?
Bad dog. Next.
Saka yung ating cook for today. Ayun, si JC.
Ganun si Zachary.
Tamba lang.
Ano ba yung inahanda natin dyan? Baka may sisisig tayo dyan ah.
Lechon sisig.
Lechon sisig.
Lechon sisig.
Ayos, lechon sisig. May tenga pa ng ano. Tenga ng elepante.
Kompleto yan. Hindi pwede.
Kompleto.
Siyempre, nasa Canada tayo. Kailangan kulang-kulang.
<laughs> Kailangan kulang-kulang.
<laughs> Kailangan kulang-kulang.
Parang lutong Chris Kusinero, no?
Kailangan kulang-kulang tayo.
Kung ano lang available sa ref.
Oo. Kung anong meron, yun na yun.
<laughs> Ayos, tama lang yun.
Kailangan mag-inarte.
Ganon talaga, walang inarte dito.
Oo.
<laughs>
Kung ano meron, laban na yun.
Correct. <laughs>
Eh may baboy sa ref. Sisisig natin yan.
Sisisig natin yan, panalo.
Andito po tayo sa Sylvan Lake. At
Huwag kang makulit dyan.
manggugulo tayo sa Christmas party ng mga Pilipino rito.
Ayun.
Yan. Magbebenta tayo ng maraming sombrero.
So, Manggo.
Ano pang mga merch natin dyan?
Magbebe.
Ano ba may mga damit tayo?
Oh, hindi, mga sombrero lang.
Ah, sombrero lang? Walang mga damit?
Sombrero lang.
Kaya Chris, oh.
Ano yan?
Chicharong ano, sisig.
Uy, ito na yung sisig ah.
Yun!
Gumawa ka na kaagad?
Oo naman.
Ba? Ang lakas ah.
Imbitahin natin yung mga Imbitahin natin yung mga kakaberks natin.
Tikman na nga natin to. Tikman nga natin kung masarap tong ginawa ni ano, ginawa ni JC.
Pangmalakasan yan. Sisiguro yan, eh.
Yung sisig ni JC oh.
Sisig one step forward.
Ayun na mga kaberks, yung sisig titikman natin.
One step forward.
Sisig 101 ba to?
One step forward.
One step forward para sa kabaong? <laughs>
Plus one ka pa.
One step forward na, may plus one ka pa.
Sarap.
Nahang?
Tikman mo.
Bumili ako ng ano, may inom.
Masarap yung gawa niya.
Mamaya, inuman tayo ulit.
Walang iya. Inom daw tayo mamaya mga kaberks.
Inom tayo. Yung paborito ni Chris Kusinero.
Ano ba paborito ni Chris Kusinero?
Kulapo.
<laughs> Raulo ka talaga eh.
<laughs>
<laughs> Mamaya pupunta tayo sa Christmas party ng mga Pinoy dito sa Sylvan Lake. Mamimit natin sila.
Yun.
Tama?
Tama, mali.
Tama o tama?
Tama, mali.
<laughs> Tama!
Tama.
Pambata yun, ako lang po.
Kulapo.
Sa one shoktong. T-shirt na shoktong.
<laughs>
Ay, tayo dyan.
Paborito ni Chris Kusinero inumin, kulapo.
Kula po. Mukhang masarap tong ginagawang sisig ni JC ah.
Hindi naman.
Panalong panalo eh. Masarap eh.
Sakto lang.
Sisig tokwat baboy.
Sisig overload.
Uy, ayun na. Tapos na kaagad yung mga hiniwa ni JC ng mga ano, mga maskara ng baboy. Panalo. Sa kanya inilagay yung kanyang sikreto. Di natin sasabihin kung ano yung mga sikreto dyan.
Sibuyas at sili.
Oo. Walang betchin yan mga kaberks.
<laughs> Mga isang dakot lang. <laughs>
<laughs> Walang pampalasa dyan. Talagang bawang sibuyas lang yan sa suka.
Isang dakot lang.
Kala nyo ah. <laughs>
Basta ako kinuha ko ng share ko ah.
Kinuha mo na yung share mo?
Para sa party mamaya.
Oo. Oh, saka lalagyan niya ng mayonnaise yan, kaberks. So, ayos. O, di ba? Saan ka pa? Panalong panalo. Sarap niya, no?
$20 lang.
$20 lang. $20?
Isang ano, isang tab.
Isang tab na maliit. Hindi lahat yan.
Di lahat. Ano to, mga 100 plus to.
Oo, 100 plus yan.
150. May kasamang sayaw.
Nandito. May kasama pang sayaw yon. Oo. Topless pa yon.
Hindi naman. Iba na usapan pag topless eh.
<laughs> Oh, mas mahal na.
Mas mahal. Tsaka private area na yun. Hindi pang buffet.
<laughs> Hindi pang buffet, pang VIP.
VIP.
<laughs> Ayos na oh.
Sarap! The best!
Mukhang masarap na nga, panalong panalo na.
Panalo talaga.
Kung pwede lang maamoy sa video.
Oo nga, kung pwede lang maamoy sa video, masarap.
Magutom kayo ngayon.
Mm. Kulang na lang dyan, alak na lang, no?
Oh.
Mm.
Yung mga <laughs> nanonood ng alas 2, alas 3 na madaling araw, tamang pansit canton na lang muna.
<laughs> Oh, pansit kanto na lang muna kayo na wala ring itlog sa bahay.
Oh, galing ano ba? Seafood City lang may sagot sa inyo dyan. Punta Seafood City. Ang dami pansit canton doon.
<laughs> Ganda naman dito sa likuran ng bahay nung... Wag ka maingay, nagbo-vlog ako. <laughs> Dito sa likod ng bahay ng kaibigan natin, meron pa silang ganitong klase ng Christmas lights. So, di ba? Tapos dito sa kanila, puno-puno ng snow. Samantalang sa Calgary, walang snow. Laki nung snowman sa kabilang bahay, oh. Ang maganda rito, yung likuran nila, hindi na lalagyan ng bahay kasi park to. Kaya lang, sobrang lamig. Lamig dito ngayon sa ano? Dito sa Sylvan Lake. Meron naman tayo ngayong bagong cook. Si Arvin naman ang cook natin ngayon para sa spaghetti naman.
Spaghetti lang.
Mukhang masarap yan ah.
Oo naman.
Pana...
Nilalagay lang sa plastic yan. Tapos sisip-sipin.
Ah.
Wala nang kutsa-kutsara, plato-plato, ganun lang.
Ah, mukhang okay yan ah.
Parang karinderya style.
Oh. Oo, wala na.
Oo.
Halo-halo na lahat yan, di ba? Oh, panalo ka, Berk. Saan ka pa?
Kailangan mo lang ng ano, tawag doon, plastic gloves.
Oh, plastic gloves.
Tapos yung mga dulo ng gloves, lalagyan mo ng spring roll.
<laughs>
Para pag nalulungkot ka, meron kang ka-holding hands.
<laughs> Kita nyo, kalokohan ng kaibigan ko dito sa Sylvan Lake. <laughs> Pagka nga pala kayo, kailangan nyo ng Telus na internet, mas mura sa kanya.
Yan.
Di ba, pre?
Oo, discount, discount.
Makakapag-discount ka, di ba? So, i-message nyo lang ako.
Naman!
Kung nagbabayad kayo more than $100 dyan, dito sa kanya, mas mura, no?
Yan. Bigyan natin ng discount.
Oh, makaka-discount kayo mga kaberks. Sigurado yan.
Marami tayong mga promo.
Oo, lipat na kayo sa Telus, no?
Naman, salamat.
Oo, lipat na. Oo, kita nyo naman. <laughs> Magkano sa akin dyan? <laughs>
Pag-usapan naman yun.
Ang daming spaghetti, oh. Andito na tayo ngayon sa community party, mga kaberks. Ayos ba? Mukhang ayos, ah.
Eh!
<laughs>
Pasensya na meron tayong background song kasi baka makopyright tayo dun sa tugtugin nila. Maganda sana yung mga Christmas song nila kaya lang baka makopyright. Anyway, andito rin pala yung mayor dito sa Sylvan Lake kasama natin. At sa dami ng handa talaga eh, hindi mo alam kung ano yung uunahin mo. Ang nangyari, chip in, chip in or potluck ang mga Pilipino. Bring your favorite dish. Tapos i-share mo dito. Ayun. At saka, ayan, si Mayor. Mayor ng Sylvan Lake. At ang dami rin mga Pilipino na nagpunta at ang dami rin mga puting Canadian, mga talagang na-enjoy nila yung mga pagkain dito. So paano mga kaberks, hanggang dito na lang at maya-maya lang malolobat na yung GoPro natin. Sayang dahil pa sana nating iba-vlog, kaya lang wala na talagang time. At nalobat na bigla yung ating GoPro. So hanggang dito na lang, Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Bye-bye na po sa inyong lahat. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na.